Mulakaw na pud ta. Karon mulakaw na pud ko kay gisugo na pud ko na ipahatod. So giundangan sa nato ang plantsa kay maglaroy-laroy sa sa kalsada. Kuyugi na sad ko ninyo maglaroy-laroy sa kalsada karong gabiuna. Naa tay ihatod sa Jabriya. So, mao ni siya guys. Ani kadako ang dalan sa Kuwait. So one, two, three, four, five, six lanes ni siya guys. Ani kalapad ang dalan sa Kuwait guys. So as you can see, ana kadako ang dalan sa Kuwait. One way ra pud siya. So dili ra kaayo prone sa disgrasya tungod sa kalapad sa kalsada. Ang kalaban lang nimo diri ah, is ang sakyanan na kusog kayo managad, kusog kayo magpadagan ng mga driver diring lugar, ano. So um, dapat uh, amping gyud ka, amping sa pag-drive, no? So Di pud kayo ka pwede magpahinay kay ang nagsunod sa imuha kusog. Di pud kay ka sobra magpakusog kay basig madisgrasya anya ka. So tama-tama lang dagan. one twenty dagan. So ayaw lang sobra one twenty kay speed limit ka. All ano siya guys, ang dalan sa Kuwait. Ani kadako, ani kalapad ang ilahang kalsada. Pareha ato, hinay ra akong dagan, batuan ko. Pero naa ko sa last lane. Ay, pirmi nagdali ang mga tao dali ang dapita. Mga war freak, war freak kayo magpadagan, no? So, ang uban, mag-change lane, dili magamit og signal light, so dapat ikaw um, abtik kag mata. Kay mokalit lang sila balhin sa linya, ya dili mag signal light. So, ani kadelikado mag-drive aning lugar kay tungod ang mga tao diri uh, buang kayo magpadagan ang mga tao diri.
Dili tanan six lane nila kalsada nila. Ang main lang ang kuan, main road ang six lanes. So ang by area area is regular, normal two lanes. So inarong orasa medyo traffic gyud ning lugar. Basta aning orasa ma-traffic jud kaayo nga area. Kay diri man gud may moagi bus dira ana bus kay kahulat yawan. Kudyawan gajud ta aning dapita. Diri ka malangay ang area. Medyo traffic. Pag aron nga oras, traffic jud ni diri ang area. Kahulat na sila.